AD nilamon ng buo si Wemby na ankle sprain pero hindi apektado. At itong si Wembanyama hindi nagpahuli dyan, nagpasiklab din. At itong si Austin Reaves, ang lupit nga ng move dito. Tapat ang old rival mga idol, Lakers versus Spurs. Regular season matchup, no LeBron for the Lakers. First quarter na agad tayo mga idol, depensa agad ni AD naramdaman ng Spurs pero na ankle sprain naman siya on the other end. Pero the good thing is nakabalik pa naman si AD mga idol. And then si Wemby after nyan shumot ng 3-pointer pero bumawi nga si Rui ng 7 straight points niya. Samahan pa ng finish ni AD over kay Victor. At ang Lakers nga mga idol ay may 13-8 start after nga ng 4 minutes na paglalaro. And then si AD patuloy ngang nagpakilala kay Wemby. Nice move dito mga idol, and after niya naging back and forth na sa opensa ang ginawa ng dalawang koponan kung saan ang Lakers may lamang dyan at si Anthony Davis ngang nanguna sa kanila with his big 15 points in the first quarter. At sa pagtatapos nga mga idol ng first, 34-26 ang advantage ng Lakers matapos ng grabing move na ito ni Austin Reaves. Second quarter natin, Lakers umabot na sa 16 points ang lamang matapos nga ng 2 3-pointers ni Austin Reaves at Taurean Prince at kahit nandyan pa si Wemby sa court. At ang visiting team nga ay patuloy lang inalagaan ang lamang nila mga idol dahil sa mainit na opensa nila, 61% shooting from the field, 48-33 ang kalamangan nila. Tapos pagbalik pa ni AD, 5 straight points ang ginawa kasamang monster dunk over kay Wembanyama. Grabe mga idol, halimaw. At umabot na nga rin sa 18 ang lamang ng Lakers dito. Pero ang Spurs nakabawi naman ng run sa Lakers sa pangunguna nga ni Wemby ng kanyang opensa at depensa. Pero may 63-50 lead pa rin ang Lakers after 2 quarters. At sa third quarter naman natin, medyo slow start ang Lakers pero they picked it up naman kaya naman umangat sila by 16 points again. Ang Spurs napa-timeout na naman. At umangat pa nga yan sa 19-point lead pero ang Spurs hindi naman hinayaan na lumobo yan at ito ang si Keldon Johnson, 4 straight points ang ginawa to cut the lead to just 13 points. Kaso ang depensa at opensa nga ng Lakers ay hindi pa rin humuhupa kaya naman umangat sila muli by 18 points sa tulong ng 3-point shooting nila. 92-74 ang score natin dahil hindi counted ang 3 fourth court shot ni Austin. Fourth quarter naman natin, Wemby grabing putback dunk ang ginawa over kay Wood at depensa pa at the other end, nababa na ng Spurs to 15 points ang Lakers lead. Early timeout si Coach Ham. At pinagpatuloy pa nga ng Spurs ang surge nila para dumikit sa Lakers. Naging 11 na lang yan after ng 3-pointer ni Keldon Johnson, another timeout called for the Lakers. At nakipagsagutan nga ang Spurs dito sa Lakers mga idol at naging 8-point game pa nga ang laban. Pero kahit papano naman nakabawi ang Lakers at ang score natin 112-103 under 3 minutes left. Pero Wemby ginulat nga ang Lakers, back-to-back 3-pointers ang ginawa at ginawa na ng Spurs na 2-point game ang laban. Pero dahil nga sa clutch free throws ng Lakers at the end, nakasurvive nga sila, panalo this game.